Ito na ang aming pinaghirapan ni Mikey. Ang tagal, tagal ginawa ito. Inaabot ng mahigit isang buwan. Ayan. Ibaba pa lang to. Uy, ayun o, may helmet sa hagdan. Kabago-bago, may nakapatong. <laughs> Kabago-bagong pintura, may nakapatong. Ayun o, yung ventilador ang nakasira, walang takip. Pero hindi bale, green pa din siya. Ayan. Puro green. Gusto ni Mikey, puro green. Ayan. Bukas naman, yung patungan ng ref ang gagawin. Ayun o, naka-di kwatro. <laughs> Naka-di kwatro.
Sama pa ako dyan.
<laughs> Oh, ang kurtina namin, green din. Oh, kaya lang kulay lumot, hindi katerno ng pader. Pero green pa din siya, kaya lang kulay lumot. Ayan. Ang sopa, luma na, kailangan palitan na rin. Yung nakatira, luma na rin. Kailangan din palitan na. Ayan, pinaghirapan namin ni Mikey yan. Isang buwan din ginawa. Ang gabay, huwag na kayong magtaka na walang gabay. Kasi pag nag-akyat ng appliances sa taas, hindi kakasya. Hindi kakasya, kaya ganyan lang yan, wala talagang gabay. At saka syempre, ang aking kusina, ayan. Hindi pa ako nag-uurong kasi pagod na ako. Ang aking kusina, hindi pa ako nag-uurong. Ayan, ang aking cabinet. Uh, okay na. Yan, iyan ang dahilan kung bakit ako ay madalang mag-live. Kasi nga, sa sobrang busy at wala namang kawaksi, dahil si Mikey ay nagtatrabaho, ako lang ang nandirito. Ayun, ang lock ng pinto namin, nakaalock. Ang hagdanan, ayan. Hindi tiles ang ipinagawa ni Mikey kasi madudulas daw ako. Kaya tama na yung ganyan. Dito tayo sa taas.
Wala pang ayos. Ayan. Katerno din ang kurtina sa baba. Hanggang dito na lang tayo kasi magulo pa ron sa taas. Hindi pa naaayos. Ayan. Yun, ang makina ko nakadungaw. Ang aking pang-repair ng mga damit. Yung sabitan, ayun, nandun pa rin ang sabitan, pero iba na siya. Hindi na siya pako. Ang helmet, napatong sa hagdanan. Ay! <laughs> Ayan. Sa awa ng Diyos, natapos din. Makaka-YouTube na ako ng maayos.